Bicol Region, sinalanta ni Bagyong Kristine, libo-libong katao apektado. Lubog sa baha ang maraming lugar sa Bicol Region, sanhi ng malalakas na bagsak ng ulan. Dahil sa Bagyong Kristine kung saan libo-libo pong katao ang naapektuhan lalo na sa mga lalawigan ng Sorsogon, Albay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte at ilang bahagi pa ng Masbate. Base po sa ulat ng Office of Civil Defense five, umabot na sa one hundred ninety-five pamilya o seven hundred forty katao ang inilikas at dinala na sa mga ligtas na lugar. Dahil dito ay kinansela na rin ng bawat gobernador ng Camarines Sur, Catanduanes, Camarines Norte at ilang lugar sa Masbate at Sorsogon ang klase at trabaho sa mga pribado at panggobyernong ahensya. Sa Albay naman po, sa kahilingan ni Acting Governor Glenda Ong Bongao, ay idineklara ang state of calamity sa buong lalawigan noong October twenty-two, twenty twenty-four upang agad na magamit ng lok- lokal na pamahalaan ang kani-kanilang calamity fund sa pagtugon sa pangangailangan ng inilikas ng mga residente. Maraming lugar din sa lalawigan ang binaha at nagkaroon ng landslide dahilan para maapektuhan mga pananim, kabuhayan at infrastruktura gaya sa barangay Pantao ng Libon na umabot hanggang leeg ang baha, habang sa barangay Nagas ng Tiwi ay inilikas ang mga residente dahil sa biglang pagtaas ng tubig na umapaw sa malaking ilog. Nagkaroon din ng landslide sa mga sa barangay Sugkat at natabunan ng kalsada. Ilang bahay din ang nasira dahil sa pagguho ng lupa. Sa tala ng O C D five, umabot sa two thousand four hundred fifty pasahero ang stranded sa iba't ibang pantalan sa rehiyon. Pinakamarami sa Matnog Port na umabot sa one thousand one hundred forty-three, Tabaco Port na may seven hundred fifty-two at Pio Duran Port na may two hundred seventy-two. Nasa one hundred fifty trucks naman at limang bus na nakapila sa mga highways, habang dalawampu't limang barko ang hindi nakapaglayag dahil sa sama ng panahon. Samantala, inaasahang maapektuhan ng hanggang five hundred sixty thousand nine hundred twelve na ektarya ng mga palayan sa pananalasa ng Bagyong Kristine ayon sa Philippine Rice Information System. Sa naunang ulat ng PRISM, umaabot lamang ng one hundred forty thousand ektarya ng mga bukirin ang maaapektuhan, ngunit dahil sa patuloy na bugso ng ulan ay maaari pang tumaas ang bilang ng mga inaasahang biktima ng bagyo. Bago pa man pumasok ang bagyo sa teritoryo ng Pilipinas, nakapag-ani na ang mga magsasaka ng mahigit seven hundred twenty-six thousand ektarya ng mga palayan.